Kuya Kate, gusto mong malaman ano yung good news?
Ano po yun? Ay.
Kagabi yata nag-PM si mama niyo. Gusto akong makausap. Gusto mo makausap kay mama mo?
Eh, kasi po,
Ah.
at umalis po siya kasi dahil.
Hmm. Pwede. Yun lang talaga kaTechRam, wala lang siyang magamit na lutuan.
<chuckles>
Kaya isipin niyo yung pinakita ko, yung nandun lang siya sa labas. Master Chef Kirby Angeles. Pwede.
Eh, bilis po ng ano, ng pagkulo ng ano.
Oh. Bakit di mo masyadong tinakpan yung kanin para
Ah, hindi, para umano lang po siya kasi opo.
sumingaw? Ba't kailangan pa singawin?
Eh, kukulo po siya ng kukulo, eh.
Ah.
Hindi po siya mahalo. Maano.
Grabe mag-ano, parang ano palang ano to eh. Mabilis lang to kaTechRam. Bigyan niyo ako ng ano. Bigyan niyo ako ng 1 month kaTechRam. Sana hindi ako mabigo. 1 month, okay na okay na yung ating Kuya Kirby.
<chuckles> Ay, opo. Totoo po yun. Thank you po.
Welcome. Basta tulungan yung sarili mo, Kuya Kirby, ha?
Opo, opo.
Na umokay lahat. Tapos maghahanap tayo ng ano. Kung anong gusto mo, trabaho, negosyo, ganun. Para makapagsimula, no?
Opo.
Okay. Basta kami, nandito lang kami sa likod mo. No, Kuya Kirby?
Opo.
Mahirap walang magulang eh, no, Kuya?
Opo.
Ang bango. Ginutom ako. Ginutom ako, kuya. Iba talaga pagka may bawang. Yan po.
Ayan po.
Ang galing mo, idol. Kuya Kerby, pwedeng idol na tawag ko sa'yo.
Po. <laughs> Hindi, wag po, hindi po ako ganun. Ay,
Idol. Yun lang talaga kaTechRam. Yun lang talaga ang kulang. Itong lutuan na to, sana hindi siya nagutom.
okay lang po.
Yung paggawa-gawa ng basahan sa'yo, Kuya Kerby, okay ba sa'yo yun?
Opo, opo.
Yung sa makina, merong makina, sa kamay, ganun.
Ano? Ay, opo.
Gusto mo ganun?
Trabaho po.
Hmm.
Saan po yun? Saan po? Eh,
May ginagawa kaming ano, may ginagawa kaming promised land. May mga hanap buhay doon na pwede natin gawin. Kung ano, kung gusto mo, magtrabaho ka doon.
saan po yung promise land po? Promise.
Sa amin.
Ah.
Ito po.
Eh, ano po yun? Ano po yun?
Ang sarap po ng corned beef na to, kaTechRam. Highlands.
Highlands Corn po.
Hmm.
Ano ko din po ito eh. Gusto ko din po ito.
Sarap ng lasa kasi, ano?
Opo.
Wala nga lang yung puti. Kung meron ng puti, mas masarap yun.
So, masarap po yung white, no?
Hmm.
Ilang bukas ka na sa kanin ah.
Po?
Siguro 10, 20. <laughs> Walang kasunog-sunog sa'yo, ano? Yung tunog oh, kaTechRam oh. Magaling ang ating cook.
Okay po yan.
Oh.
Okay po.
I-vlog mo ano yung ginagawa mo pala.
Highlands Corby po sa kusina. At aking pong ginigis, aking pong gigisa.
Mas maganda sana kaTechRam na magiging katulong ko yung mama niya, yung kanyang nanay para mas mapabilis yung ano, yung pag-recover ni Kuya Kerby.
Nagpipili po, ano, ganun po, ano.
Yung kaTechRam, wala na akong kabasa-basa ngayon yan. Ayan oh. Meron na rin ho sa taas. Pansamantala kaTechRam, linagyan ho muna natin ng ganyan.
Ang bilis po kumulo, ano? Hala, thank you po, ah.
Welcome, Kuya. Ang bango. Grabe ka, Master Idol.
Apo. <laughs>
Ikaw na idol ko pagdating sa pagluluto. Luto na, kanin.
Ang galing ko po ba? Ang galing ko po.
Oo, sobrang galing. Tumutunog na kaTechRam yung...
Apo. Gano'n po na siya kabisa, ano. Gano'n po siya kabisa, ano.
Kasarap.
Ang bisa po.
Ha?
<laughs> Ang bisa.
Oo.
Sarap po.
Alam mo niyan, magiging masaya yung bunso niyong kapatid. Pagdating niya, may kakainin kayo.
Mamaya po. Mamaya po.
Hangga't wala kang trabaho, yun yung gagawin mo.
Apo, apo.
Para maging mas masipag si Kuya Jesus.
Okay na po kaya to?
Pagka ganun, pwede na. Ang ganda ng pagkakaluto, kaTechRam. Ganyan pala siya magluto. Gusto mo pala yung konti lang yung sabaw.
Apo, apo.
Sabi nung ano, nung plano nating bilhin pa lang yung kalan, baka daw makasunog ka. Anong masasabi mo doon? Marunong ka naman eh, no?
Ay, alam naman po mag-ingat. <laughs> Pag-ingatan po.
Grabe. Tapos takpan mo muna nun, Kuya Kerby, nung isang kawali. Para hindi siya magka-alikabok.
Luto na rin po eh. Plate po kaya, plate.
Oh, sige, pwede din. Kaso ano, maliit yata eh.
Sakto po siya.
Sakto lang ba?
Basa po siya.
Ah, ilalagay mo yung ano, para hindi lumubog. Kawali. Ay, yung sansi.
Apo, apo.
Galing mo talaga, idol. Ikaw na, idol.
Done. Tapos na po. Ay, dali po nga yun. Tapos na po ito. Luto na po.
Hindi, uunahin mo dapat yun bago yan. Unahin mo to, oh, yan.
Ayaw nga.
Tapos yan. Maingat siya, kaTechRam. Maingat po siya sa ano.
Ngayon lang po siya umuto.
Okay, good job, idol. Yung ating master chef.
Ala, Kuya Kerby, nagabala ka pa.
Sige po, bigay po ng mga kaibigan ko.
Ay, Kuya Kate. Thank you.
At nagpapasalamat po sa pinakita sa video, ano.
Ah. Naku, thank you. O, yung kay ano mo.
Papasalamat.
Anong pangalan na nagbigay?
Po.
Anong pangalan na nagbigay?
Eh, di na po nagbigay ng bakit ng pangalan eh.
Ah, sige, thank you, Kuya Kate. Ingat.
Eh, po na.
Sige po. Tara, dito tayo, Kuya. Ang bait ng kuya mo.
Ayoko.
Meron akong good news. Kuya Kate, samahan mo muna kami. Upo ka muna. May good news tayo. Sandali.
Papasalamat yung mga kaibigan kong dalawa eh, dahil nakita yung in-upload niyo po sa YouTube.
Ah. Thank you po sa mga kaibigan po ni Kuya Kate sa pamilya. Kuya Kate, gusto mong malaman ano yung good news?
Ano po yun? Ay.
Ano ba po?
Kagabi yata nag-PM si mama niyo. Gusto akong makausap. Gusto mo makausap kay mama mo?
Eh, kasi po,
Ah.
at umalis po siya kasi dahil
Wait lang. Malaman ng mama mo, ano talaga yung laman ng saloobin mo?
eh, gaya po ng ano eh, 2 taon na po siyang wala.
Hmm.
Eh,
Sa tingin mo para kayong kinalimutan, pinabayaan, gano'n?
oo po, ganun po.
Sa tingin mo bakit kaya? Parang gano'n?
Ganun po talaga yung mga ibang Bisaya.
Ah.
Matiisin po.
Hmm.
Ganun po yung pananaw niya sa sarili niya.
Hmm. So ganun kabigat yung loob mo kay mama mo?
Oo po.
Hmm.
Pasensya na po kayo kung gano'n po yung nasabi ko po sa inyo.
Okay lang. Ano mo yun eh. Sa ngayon, hindi. Pero naniniwala ako balang araw mawawala yung sakit. Pero naintindihan ko kung bakit.
Oo po.
Sa kung kailan pa nawala, ito alam ko, kailan pa nawala si papa niyo, iniwan kayo. Parang ganun yung ano mo eh. Wala kayong masumbungan. Kasi talagang ano to, yung lugar ho nila, business, parang ano to eh, kada taon pwedeng iba ho yung mga nakatira sa paligid ho nila. Meron man silang mga tito, tita, pero napakalalayo.
Oo po.
Napakalalayo yung lugar.
Talaga pong may kanya-kanya pong kasing pinaggagastusan po. At saka po sapat lang po yung pera po nila.
Mm. Mm.
Kaya po naiintindihan ko po yun.
Oo.
Pagka na po maluwag po sila, nagbibigay po ng pagkain kay Kerby.
Sa ngayon, hindi kaya ng puso mong kausapin natin yung mama mo.
Hindi pa po eh.
Okay. Pero si Kuya Kerby, ikaw, gusto mong kausapin si mama mo?
Hindi po, ayoko po.
Pero sabi mo sa akin nung isang araw, love na love mo siya.
Hindi, hindi po. Okey lang po ako na ano. Ganito lang po ako sa magulang ko, wala po akong inaano sa kanya. Ganito lang po ako.
Sabi mo, love mo siya, wala nang sama ng loob, di ba? Kausapin natin.
Kayo po, bahala po. Hindi, ako okey lang po ako, eh. Kung gusto niyo po, puwede niyo po ako kahit anong ano, ano yun.
Kung anong desisyon ko.
Opo, opo.
Pero kung ano, ayaw mo muna.
Opo, opo.
Okay. Sige, naiintindihan ko. Hindi na ako muna mangungulit. Ito na lang, isang tanong na lang, Kuya Kate. Siyempre, ikaw yung panganay. Kung hihingi siya ng sorry, uuwi siya dito, anong masasabi mo doon?
Eh, alagaan lang niya yung kapatid ko. Gano'n lang po.
Okay. Okay ka doon?
Opo, tsaka po mahilig po kasing maggala-gala yan eh. Hindi po marunong mag-stay ng bahay eh.
Sa tagal ng panahon, baka napag-isip-isip niya yung dapat niyang gawin. Bigyan natin ng pagkakataon.
Eh, doon muna po siya.
Okay. Naintindihan ko yung ano ni Kuya Kate. Ako, sa dami kong batang mga nakausap kasi talagang ano eh. Pero alam ko balang araw, magiging okay yan.
Eh,
Kasi lahat naman tayo nakakapagpatawad eh. Yung ating Diyos nga, di ba, nakapagpatawad.
kasi po, kung gusto niya pong umuwi, na hindi niya po nalalaman yung sitwasyon po ngayon. Gagawa po siya para po makauwi siya. Hindi po yung may magpapauwi pa po sa kanya. Ayoko po ng gano'n.
Parang sana nun pa. Parang gano'n.
Hindi po yung parang papauwi pa na parang
Napilitan lang.
gusto ko yung uuwi siya, didiskarte siya ng pang-uwi niya, na gustong-gusto niya nang umuwi. Ngayon po, pwede po yun.
No.
Sana po, Kuya Ram, naiintindihan niyo po ako.
Oo ko naman, Kuya. Siyempre, ano niyo yan, damdamin niyo yan. Tsaka, ano lang, ako lang naman, pero pinapaintindi ko na ano man ang pagkukulang, pagkakasala ng mama niyo, mas maganda yung nagpapatawad.
Eh, sa ngayon po.
Pero hindi ko pinipilit agad-agad ah. Pero mas maganda yung nagpapatawad.
Eh, maganda nga po, eh.
Lalo na mama niyo.
Mahirap po kasi ngayon eh.
Kasi mas magiging masaya tong puso pagka ganun yun nung nangyari. Ako naniniwala ako dun. Kung sino yung nagpapatawad, nagpapakababa ng loob, lalo na mama mo siya.
Eh, sa ngayon, di muna po.
Mahirap mag-comment kasi sa sitwasyon nila, ano, eh, sila Kuya Kate. Pero hindi ko naman siya binibigla. Pero gusto ko lang iwan kay Kuya Kate natin, mas maganda yung nagpapatawad.
Ayun nga po.
Mm.